Yan po yung ah, anak po ni Ma'am Marivic, eight years old lamang po. Masakit po na kwento sa likod po ng ah, trahedya na ito, no, na nangyari po kaya Princess na eight years old lamang po. Namayapa po si ah, Princess December twenty po. Ayan. Na isang grade two lamang po. Okay. So, mm, so Ma'am ah, Marivic, ah, una sa lahat ang aming pong taus-pusong ah, ah, pakikiramay po sa inyo po.
Pakikiramay.
Ma'am, baka pwede niyo pong ikwento kay Attorney J V kung ano po ang nangyari, ma'am.
Ah, bali po nung December eight po, hiniram po nung ah, tita po yung anak ko. Ang kasama po yung ex ko po.
Okay. Ibig, ibig sabihin, tita, kapatid rin ng ex mo.
Opo, kapatid po ng ex ko po.
Okay.
Hiniram po nila. Tapos po, ah, nung nakauwi na po sila ng bahay, nag-chat po sa akin yung tita na nagpaalam po na may swimming po silang pupuntahan kinabukasan, Christmas party daw po.
Okay.
Pumayag naman po ako. Ang sabi ko sa kanya, sige be, basta bantayan mo ng maigi mga bata, makukulit yan, baka ka- mapano. Sabi niya, ang sagot niya po sa akin, sige tayo, babantayan ko sila bukas.
Okay.
Tapos po, ah, December ten po, binalik niya po sa akin yung anak ko. Wala naman pong swimming na naganap. Tinanong ko rin po yung anak ko noon kung nag-swimming sila. Ang sabi po, hindi naman. Tapos po, nung December nineteen, hiniram niya po ulit yung bata. Pumunta po siya sa bahay. Ang paalam niya po sa akin, ipapasyal daw po, papamasko, ganun. Puma- pumayag naman po ako, may usapan naman po kami. Tapos po, um, nung December twenty po, ayun po, binalita niya na po sa akin na wala na po yung anak ko. Ng hapon.
Nalunod na yung inyong anak.
Opo.
Ah, Marivic, kasama rin ba dun sa swimming ang ang ex mo, yung, yung tatay nung nung bata?
Um, hindi po. Nasa work po siya nung araw na yun.
Okay, no? Nung binalita sa iyo na namatay ang ang iyong anak, okay?
Opo.
Nasaan na yung anak mo noon? Nasa hospital na o nasa
Ah, nasa hospital po. Bali po, nasa bahay po ako noon. Paalis na po ako. Papasok na po ako ng work noon. Bigla po siyang tumawag sa akin. Binalita niya na nga po na ganun po, na umiiyak siya. Ang sabi niya po ah, sa akin, te, si Princess, yung sa nagwawala na po ako kung ano na, na pong mga salitang nabibitawan ko na hindi maganda. Tapos yun po, um,
Pa- paano daw siya nalunod? Sino yung mga kasama niya? Sino yung nagbabantay sa kanya?
bali po yung freestyle po, tsaka yung asawa niya po, tsaka yung family po ng asawa niya.
Oh.
Kasi po, ang alam ko po birthday party po.
Naipagbigay alam na ba to sa pulisyan? Meron na bang nangyaring investigasyon?
Bali po, iaakyat na po namin sa korte yung case po.
Ah, so meron na nga.
Apo, meron na po.
Okay, at
Ipa-file na lang po namin.
Ipa-file na lang po, attorney.
Apo.
ifa-file. Ano ang uh, ifa-file dito?
Ah, nandito po sir yung ano eh.
Okay, kasi uh, hindi ko alam no ano yung naging circumstances ng pagkalunod ng iyong inyong pong anak.
Apo.
Okay? Pero of course, wala naman sigurong tao ang lulunurin yung bata. So ang nakikita ko dito ay may nangyaring kapabayaan.
Apo. Kapabayaan po. Aminado naman po siya. May screenshot din po ako dito na inamin niya po. Kaso po, opo, inamin niya po lahat.
Inamin niya na naging pabaya siya.
Kaso po, ang pagkakamali po, bakit po nila binura ng asawa niya? Dinilit po nila yung post nila, pero po may nag-send po sa akin ng screenshot.
Na screenshot na nila.
Opo, opo.
Okay. Okay.
Na yung pag-amin nila pero binura po nila.
As asan ba kasi sila nung nagsiswimming yung bata?
Ah, yung nabasa ko pong salaysay po nung tita, nas, nag-aayos po siya ng pagkain po yung sa party. Tapos po nung magpi-picture-picture na sila, doon lang po nila naalala yung anak ko. Sumigaw po siya na nasan si Princess, tapos nakita po ng asawa niya na nakalubog na po sa pool.
May, meron bang C C T V doon sa swimming pool na yun?
Bale po wala pong C C T V.
Meron ka bang kakilala na kasama nila doon sa ano?
Wala pong nakikipag-cooperate sa akin, kahit po yung nanay po nung asawa ni Fristel.
Ah, so wala na, ayaw na nila mag- mag-cooperate sa'yo. Di mo na nakakausap.
Wala po. Kasi po kakilala po nila yung may-ari ng pool. Kaya po chinat ko po yung mama nung asawa ng Fristel, pero hindi po, di po nila ako pinapansin.
Okay. So nagkaroon na ng investigasyon ng mga pulis. Okay. Tapos ano ang sabi nila?
Apo.
Meron bang nangyaring kapabayaan according sa investigasyon nila?
Ah, uh, feeling ko po sir meron po eh. Kasi ano po eh, wala po silang C C T V. Tsaka bakit po sila tatanggap ng tao na hindi pa pala nag-ooperate yung ano po, yung pool po na yun. Kasi private pool po yun eh. Kakabukas lang po.
Wala wala ring mga lifeguards doon sa
Lifeguard.
Wala po, wala po, wala po.
pool? So na, napansin na lang nila na lumulutang na or nakalubog na yung bata.
Nakalubog na po yung bata. Inahon po nung asawa nung Fristel, sini-P R po nila, kinagat daw po yung paa. Tapos may nag-react naman po yung bata. Sa kanila sinugod sa hospi- sa hospital po.
Sa saang hospital to?
Ah, San Lorenzo po, dead on arrival.
Yung ex mo, paano naman nalaman?
Ano po, siguro po kinontak po nila, pumunta, nakarating.
Nakakausap mo pa ba siya, yung tatay ng bata?
Ay, hindi po. Hindi ko po siya kinausap.
Okay, so hindi mo pa siya nakita after mamatay ni Princess?
Ah, nakita ko po, nagkita po kami sa hospital, sa police station po.
Shari, no, ang nakikita ko dito, kung mayroon mang nangyaring uh, admission din na nasabi ni tita, obviously criminal negligence to. Mister Dustin Candaza, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon po, sir.
Oh, si Attorney J V Bernardes ito ng Wanted sa Radyo. Una sa lahat, nakikiramay ako sa pagpanaw ng iyong, iyong anak na si Princess.
Opo. Opo.
Pero una sa lahat, uh, gusto ko lang din uh, matanong, Dustin, ano na yung uh, nireport sa'yo ng iyong kapatid, si Fristel, patungkol sa pagkawala ng iyong anak?
Opo. Ayun po, nagsusorry po siya sa nangyari po.
May nangyaring kapabayaan dito, Dustin.
Opo. Opo, alam ko naman po.
Okay. At alam din ba ng iyong kapatid na kung ano man yung maging investigasyon ng ating kapulisan ay pwede siyang maging liable, not hindi lang civilly pero also criminally?
Opo.
At Dustin, no, bilang tatay ni Princess, bagamat uh, kapatid mo yung naging pabaya dito, si uh, Marivic dito ay balak niyang mag-file, ituloy ang pagsasampa ng reklamo.
Opo.
Sasamahan mo ba siya sa pagsampa uh, ng reklamo na ito?
Opo, opo kung may time po. Nasa trabaho po kasi ako eh.
Oh, hindi, hindi naman ngayon, uh, Dustin, no? Of course, i-schedule niyo yan kasi kailangan din, kung, kung sasamahan mo talaga ang iyong uh, si Marivic dito, kailangan mo ring manumpa doon sa isasampa ninyong reklamo. So, Dustin, para lang ma- malinaw, no, sasamahan mo ba si Marivic na magsampa ng kaso sa iyong, uh, laban sa iyong kapatid?
Opo, sasamahan ko po.
Dad- dadalawang isip po lagi yan.
Pagka may, ano po, may time po ako.
Okay, well, hahanapan mo yan ng time, okay, Dustin, kasi una sa lahat, uh, anak mo yan, okay, at hustisya ang hinahabol natin dito.
Opo.
Minsan yung hustisya hindi uh, pupunta sa iyo ng kusa yan, okay?
Opo.
Major, magandang hapon po sa inyo.
Ay, sir, magandang hapon po at saka sa tagapakinig po natin.
Yes po. Major, uh, ano po ang naging resulta ng investigasyon patungkol po sa batang nalunod noong December twenty, twenty twenty-three, si Princess?
Apa, sa katunayan po, nung December twenty, pumunta nga po itong ating ano biktima, yung asawa, at saka yung mag-asawa po at saka po yung tita. Ah, doon po eh inaay- inayos po yung mga papeles na pwede nating ikaso doon sa, sa ano natin, respondent po natin. Ah, uh, kasi ano lang po, meron lang po silang unang usapan na hindi na na pinirmahan po ng ating ano ng ating nanay saka ng tatay po.
May pinirmahan. Opo, ano po yun?
Pero opo, na una po eh ayaw na po nilang magpaimbestiga kasi tinatanggap po daw nila na nalunod po yung anak nila, na ayaw na po nila magpa-autopsy.
Ano po yung pinirmahan, sir?
I think ito na po yata yun.
Ito ba yun?
Bali po nga, akala ko po kasi
So, uh, Major, wala bang nangyaring investigasyon dito?
Mm, meron po. Actually, sa totoo po, nag-request din po tayo ng C C T V footages po sa ating may-ari ng resort po.
Ah, meron naman. Mabuti, mabuti. Ito ba yung Sharia? Oh, meron.
Uh, pinareceive yan mismo, hindi nagkakamali, ng investigador at saka nung si ma'am, yung nanay po ng ating batang nalunod.
Ah, okay. So nakakuha po tayo, Major, no, ng C C T V footages.
Ah, saka sa mga palad po, hanggang ngayon po, yung request pa hindi pa rin po ginagrant ng may-ari po ng
Pwede masabi
Ah, so wala pa.
resort.
Pero may C C T V doon, uh, Major.
Ah, accordingly po, meron po.
Meron. Okay.
Yes po.
Hindi pa lang binibigay yung footages.
Yes po.
Okay.
Major, uh, eto, binabasa ko po ngayon yung pinirmahan, no, ni, ni Marivic.
at nung kanyang ex-boyfriend. So separate, no, na dokumento itong pinirma nila. At nakikita ko dito, sabi niya, ako si Marivic Velasquez, ina ni Princess Candaza, na hindi na po magpapa-autopsy at tatanggapin na lang po ang nangyari dahil aksidente. Okay, then pir- pirmado po ni ni Marivic. Well, uh, base sa pagbasa ko nito, Major, no, sinasabi lang niya na hindi na siya magpapa-autopsy.
Opo, opo, opo.
Pero hindi niya, wala, wala naman siyang sinabi na hindi siya magsasampa ng kaso kung talagang may nangyaring uh, kapabayaan or foul foul play.
Yes po. Yes po. Sa sa katunayan po, sir, mer uh, katulad po ng sabi ng ating yung nanay po ng ating nalunod na bata, eh, meron na po kami binigay na case referral sa kanila at saka yung affidavit nila para may file po sa korte.
Okay.
Uh, sa ngayon po, dahil nabanggit niyo po kanina, nasasama din po sa kaso yung kanyang ex-boyfriend o tatay na itong ano natin, na bata, na nalunod, pwede pong makiusap po ako sa nanay at saka sa tatay na bigyan niyo po ng oras, balik po kayo sa amin para ayusin po natin, maisama po natin yung kanyang, yung, o yung tatay ng bata, sir, para dun sa reklamo.
Okay. Sir, ang na- na-mention niyo no, meron ng case referral na ibinigay po ninyo sa nanay, si Marivic.
Yes po.
Sir, ma- malaman ko lang, anong kaso po yung nirecommend nyo?
Opo. Ang nirecommend po namin is, is reckless imprudence resulting to homicide po.
Reckless. So talagang kapabayaan yung nangyari dito.
Pagkalunod po ng bata. Yes po.
Resulting to homicide, of course, kasi namatay din.
Yes.
Namatay ang ating biktima na si si Princess. Sir, uh, kailan kaya natin formal na ma-file yung reklamo?
Ah, sir, anytime po, pwede po naman yun sa ating pagpa-file. Ah, ngayon na po, nagre-request po ako dahil nga nabanggit po kanina nung tatay ng ating nalunod na bata, eh, sa, magre-reklamo din po. Aayusin po natin ulit yung case referral po natin para maisama po sa nagre-reklamo ang tatay ng ating naman.
Yes, sir. Oh, kung kung ganun lang naman, 'di ba, na may magdadagdag na complainant, ang gagawin lang naman diyan is gawing joint complaint affidavit yung pipirma nila.
Yes po. Yes po. Yes po. Tsaka pipirma po.
I, I think madali na lang 'yon, uh, Major.
Yes po, sir. Yes po, sir. Opo, opo.
Okay. Well, una sa lahat, nagpapasalamat tayo kay uh, Major Tiglao kasi kahit na meron daw nangyaring waiver apparently ng investigation ay tinuloy pa rin nila yung incident report. At kailan, kailan mo ito pinirmahan, uh, Marivic?
Ah, nung araw, twenty rin, opo, kaya wala rin po ako sa sarili ko po nun.
Anong araw din rin mismo? December twenty. Oo, oo. Thank you, uh, Major Tiglao, na tinuloy niyo yung investigasyon. Kasi siyempre, nung pinirmahan pala ni Marivic ito, same day ng pagkamatay ng kanyang anak. So, ta-
Ang akala ko po kasi autopsy lang po talaga. Hindi ko pa alam yung...
well, sa pagbasa ko, autopsy lang.
Opo, opo.
So, walang nangyaring autopsy.
Opo, wala po.
Walang nangyari. Well, malinaw naman na nalunod talaga yung, yung bata.
Opo, opo.
Okay? Ang question lang naman dyan is, meron bang nangyaring kapabayaan? Okay? At sabi mo, inamin na rin naman ni Fristel.
Mm. Opo.
At kanina, narinig din naman natin mula sa tatay ng biktima na si Dustin na meron ngang nangyaring kapabayaan at willing siyang samahan ka na isampa itong reklamo.
Okay? Major, uh, i-coordinate po namin sa inyo, no, yung si Dustin kasi nagsabi siya na sasama po siya mag-file ng kaso para ma-amend na natin, maayos na natin lahat ng uh, dokumento, ma-file na natin yung complaint affidavit.
Opo. Opo sir, ah, kung pwede po, pakibigay din po sa akin yung number ni Sir Dustin.
Opo, i-coordinate po namin sa inyo, Mayor.
Kung wala po siyang oras, kami na po, kami na po mismo ang pupunta sa kanya para po matulungan po natin sila.
Ayun, maraming salamat po, Major.
Maraming salamat din po.
Okay. Ma'am, so wala pang nangyaring ano, uh, hindi ka nilapitan, na, ni na Fristel or kahit sino man.
Ay, ano po, ganito po yun, sir. Sa sobrang sama ng loob ko sa kanila, magulang po nila na may alitan po kami dati pa kasi sinak- sinaktan ako nung nanay, yung tatay po, kung ano-ano po tinuturo na kabastusan sa mga anak ko. Nung araw po na namatay ang anak ko, hinayaan ko po sila na makilamay sa unang araw, tatlong araw, tsaka pangatlo, pang-apat na araw. Pero ano po, bastos po sila eh. Wala po kaming narinig na kahit sorry, ganyan, pasensya na, kahit magrepresenta man lang siya sa anak niya, sa nagawa ng anak nila.
In, in,
Dinadaan-daanan lang po kami sa bahay. Wala po silang kahit na anong sinabi sa amin na pasensya na ganto, ganyan. Pinrangka ko po yung tatay nung nasa police station na po na ano, ang sagot niya po sa akin, hindi namin alam kung paano kaya approach, hindi mo kami kinakausap.
oh, ano sabi niyo?
Sabi ko sa kanya, kahit hindi kita kausapin, hindi ko talaga kayo kakausapin kasi ganyan yung nangyari sa anak ko. Sabi ko, ano gusto niyo? Ako pa una mag-a-approach sa inyo. Sabi ko, kahit magsalita kayo na magsalita dyan, ipakita niyo na sincerity niyo nga. Pero wala po kaming nakitang ganun sa kanila. Pati po yung kapatid po nung Charlon, ang dami pong message sa akin na sinabi niya sa akin na aksidente nga yung nangyari, aksidente nga. Sabi niya, palibasa kasi nagpapalamon ka sa galit, hindi ka na nakakapag-isip ng matino. Sabi niya pa sa akin na mag-isa na lang yung anak mo, bantayan mo na ng maigi yan.
Okay, I, I understand no, mayroong malalim na hidwaan sa inyo, pero
Opo. Ako pa po yung inaaway nila, eh. Hindi po sila nagpakumbaba ni isa. Tapos yung freestyle po, pumunta pa po ng barangay. Kahapon po nagpadala sa akin ng letter kasi tungkol daw po sa pagpo-post ko sa social media.
hmm. Okay, well, ibang matter na yon, no, yung mga pinopost mo sa social media, pero meron namang case referral from our P N P na magfa-file tayo ng reckless imprudence resulting to homicide against uh, tita ng ng bata.
Apo. Apa, apa. Apa.
Okay?
Mm-hmm.
So, ang masasabi ko lang dito, uh, Marivic, nag-request na ang ating kapulisan ng mga C C T V footages.
Apa. Thank you po.
Kasi pag mag-file uh, tayo ng kaso, kailangan natin ng witnesses. Kailangan natin ng mga nakakita. Okay?
Apa.
At ayon na rin sa nasabi mo kanina, parang walang willing mag-cooperate.
Wala po. Wala po talaga.
Walang willing mag-cooperate sa mga kasama nila doon at maging yung hinihinging C C T V footage ay pinagkakait po sa inyo.
Wala po. Maski nga po yung maski nga po yung tatay, sir, nung nasa police station na po, kailangan po kasi siya doon. Ang sagot niya po sa amin, ayaw niyang pumunta kasi ayaw daw siya payagan ng magulang niya.
Hmm.
Tapos yung pulis po umiiling na lang sa kanya. Tapos yun po kinausap po ng pulis na kailangan po siya kasi siya po yung nakalagay sa birth certificate po ng anak ko. Kailangan po siya na kasama po namin papunta po dun sa resort. Kaya po ang sabi niya, magpapasama daw siya sa papa niya.
Okay. Oh.
Lagi po siya nakadepende sa magulang niya.
Well,
Sabi niya pa po sa akin, anong ikakaso mo, anong ikakaso mo ha? Ginaganon pa niya ako doon.
ganito, uh, Marivic, no? Kailangan na nating i-file sa pinakamabilis na panahon yung kaso na yan.
Opo, sir.
Kasi habang tumatagal yan, yung mga ebidensya nawawala.
Thank you po. Opo, opo.
Mm-hmm.
Okay? Yung ating mga piskalya ay pwede mag-request sa korte yan para maglabas ng subpoena, okay?
Thank you po. Mm-hmm. Thank you po.
Para persahang kunin ng korte, no? At kung hindi sila susunod, hindi, hindi sila magbibigay ng footages ng C C T V yan, ay may kaakibat na consequences.
May pananagutan. Okay po.
Okay? May pananagutan sila dyan. Okay? Kaya ang uh, i-coordinate, sasamahan ka ng staff namin, co-coordinate natin kay Major Tiglao, i-file na natin.
Thank you po. Thank you po, sir.
Sabi kanina ng ex-boyfriend mo, sasamahan ka niya. Okay? Kung may oras. Okay? Itong suggestion ko ha, hindi tayo maghintay sa, sa boyfriend mo na yan.
Depende, sir.
Okay?
Wala po yun, sir.
Kasi baka mas lalong pinapatagal niya yan, mawala na yung ma-override na ng C C T V.
Magkasama pa sila sa bahay eh.
Okay? Kung wala yung boyfriend mo na yan, i-file mo na.
Apo.
Tayo, sasama.
Oh, sasama, sasamahan ka namin.
Thank you po, thank you po, thank you po.
Okay? I-file mo na. Hindi naman required na yung boyfriend mo sasama dyan eh.
Apo, hindi po yun maano.
Okay?
Kasi kapatid niya po yun eh.
Tinest lang siya ni attorney kanina.
Oh, tinest ko lang siya kanina kung gusto niya.
Apo.
Yes.
Oo.
Nag-aalangan po siya sa sagot niya eh.
Oh, pero mismo siya, ni-recognize niya na may kapabayaan yung kapatid niya.
Mm-hmm.
Okay? Pero kung siya ang magiging hadlang para makumpleto natin lahat ng ebidensya, makuha natin yung lahat ng ebidensya, huwag natin siyang hihintayin.
Apo, apo.
Okay? Hindi siya ganong ka- ka-importante sa kaso na to.
Yes po. Yes po, yes.
Okay?
Sige po. Ah, ma'am, kakausapin po namin kayo at asasamahan po kayo ng reporter po namin, ma'am, ha, sa Caloocan P N P po para po sa investigasyon po na ito.
Okay. Sige po. Okay po.
At makapag-sampa po tayo ng kaso. Salamat, ma'am, and muli po, condolence po.
Okay. Thank you po. Thank you po, sir, ma'am.
Okay.
Thank you.